Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway uh, nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa umagang ito ay pag-aaralan na naman natin at kukunan natin ng mga paalala ang isa sa napakaraming katangian ng ating Panginoon, maging ang kanyang ginagawa. At dito itutunghayan natin kung ano ang makukuha nating paalala patungkol sa ang Diyos, ang ating kanlungan at kalakasan. At alam mo kaibigan, ito ay nararanasan natin sa ating buhay. Bago natin tunghayan ng uh, Kabanata apat na po at anim sa Aklat ng Mga Awit, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at maging sa mga pagkakataong ito'y papasalamat kami sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa amin pong pagdulog naman sa inyong banal na salita, nais po namin na sa maraming kapamaraanan ang mga paalala mula sa iyong salita, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Mga Awit in the book of uh, Psalms, uh, chapter forty-six. Pag-aaralan natin ang uh, verses one to four. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata isa lamang. At itong the entire uh, chapter forty-six, ito ay patungkol sa, may subject kasi ito eh, no? God, the refuge of His people. Yan ang title sa ibang uh, Bibles, lalo na siguro sa uh, sa ibang Bible na hawak mo, iba naman ang uh, subject niyan. Pero dito, sa akin pong ginagamit na Bible, ang title po ng Psalm forty-six is God, the Refuge of His People. Ganito ang ating mababasa dito sa talata isa na nabanggit ko na rin kanina. Ulitin ko lamang po, Psalm forty-six verse one, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan. Sa wikang Ingles, gagamitin ko naman po ang New American Standard Bible. Sabi rito, God is our refuge and strength, a very present help in trouble.
Kinakailangan nating uh, malaman kung ano ang konteksto nito at bakit ganito ang kapahayagan ng may akda ng kabanatang ito. Alam mo kaibigan, ang konteksto nito para maunawaan natin uh, ng uh, mainam kung bakit ganito ang kapahayagan, sapagkat ito ay maaring sa kapanahunan ni King Hezekiah. Alam mo si King Hezekiah, he is one of the uh, good kings ng bansang Huda, no, yung Southern Kingdom. At ang konteksto nito, ito ay nang uh, palibutan ng uh, Assyria, ika nga, no, the uh, army of Sennacherib uh, was uh, ika nga encamped against Israel. At alam mo kaibigan, tinulungan ng Diyos ang kanyang bayan. Nagpadala ang Diyos ng isang anghel to smite, ika nga, no, para banatan. At sa isang gabi lamang ay one hundred eighty-five thousand Assyrian soldiers ang namatay. Kung gusto mo makita yung buong account nito, basahin mo yung Second Kings chapter nineteen. Ganito ang ginawa ng Diyos sapagkat tulad nga ng binabasa natin, ito ang konteksto ng may akda nitong Psalm forty-six. At uh, pagka pinag-aralan mong mabuti yung kabanata apat na po at anim, yung mga verses doon, makikita natin na ito ay patungkol higit sa lahat sa pagpupuri sa ating Panginoon. Pagpupuri sa ating Panginoon at kasiguruhan na ang Diyos ang ating maituturing na kanlungan, refuge, no? At saka yung uh, strength, kalakasan. Uh, not to mention that He is also our protector kasi synonymous yun eh. No, yung uh, mga katangian ng ating Panginoon. At alam mo kaibigan, sa anumang hamon ng buhay, physically tayo ay nakakaranas ng mga hamon ng buhay, pero alam mo yung inner uh, peace na meron tayo and the confidence uh, in God that He will help us in times of uh, trials and even severe persecution, yaan ang nagbibigay sa atin ng, uh, ng kapayapaan. Nabanggit ko nga, no, yung kapayapaan, yung peace, and at the same time meron tayong kumpiyansa. Umaasa tayo sa ating Panginoon at hindi na tayo bibiguin na siya ay tutulungan niya tayo. Alam mo, dito rin, ano, kapahayagan rin at paliwanag nitong uh, verse uh, one, ano, at itong uh, sa the entire uh, forty-sixth uh, chapter dito sa Aklat ng Mga Awit, ang ating Panginoon ay maituturing nating a sure defense at all times, at yung presensya niya sa ating buhay makes us secure. Kaya alam mo, ako po, personally, ako po ay naniniwala sa eternal security. Madalas kong nababanggit yan dito sa ating programa, sa programang Hardin ng Panalangin, na ako po ay naniniwala ako at uh, pinaninindigan ko ang eternal security. Anong ibig ko sabihin? Hindi ho nawawala ang kaligtasan, hindi tulad ng iba nating mga kapwa, ibang mga mangangaral na itinuturo nila sa kanilang kawan na ang kaligtasan daw ay eh, nawawala. Alam mo kaibigan, Ang kaligtasan ay mula yan sa ating Panginoon. Siya ang nangako. At napakaraming talata sa Biblia, no? Na sabi nga, who can separate us from the love of God? Ayan, yan, isa yan sa mga, mga reference verses na pinanghahawakan natin, no? No one can snatch them out of my Father's hand. Yan ang maituturing nating uh, kasiguruhan, no? Eternal security. Eh, kung ikaw ay uh, ligtas nga, tapos eh, ang pananaw mo, tinuturo ng uh, mangangaral, mangangaral mo, o maaring ikaw, no, pinaninindigan mo na nawawala ang kaligtasan, eh, baka kaibigan, eh, in the first place, hindi ka naman tunay na naligtas. Tandaan mo, ang pangako ng Diyos, hindi na tayo iwanan, hindi na tayo pababayaan. Paano mo mawawala ang kaligtasan? Pwede yan eh. Yung isang bagay na hindi naman talaga sa'yo, hindi mo mawawala yan. Di ba? Ika nga, no, yung, yung bagay na hindi naman napasa iyo, ika nga. Ah, hindi naman talaga mawawala dahil wala talaga sa'yo. Pero ang isang bagay, lalong-lalo na, ito ay pangako sa atin ng Diyos. Ang kaligtasan, hindi yan mawawala sa atin. Kailangan lamang tayo ay manalig sa ating Panginoon at uh, ika nga eh, sa Kanya nakasalala yung ating tapang, yung kalakasan, ipagkakaloob niya sa atin, yung safety, ipagkakaloob sa atin niya ng ating Panginoon. Hindi tayo dapat natatakot sa mga panganib na dumarating sa ating buhay sapagkat available, ika nga, ang tulong ng ating Panginoon. Alam mo, kay, kaibigan, meron tayong kumpiyansa that God is able and will save us. Yan ang sinasabi rito sa ating uh, pinag-aaralan. God is our eternal refuge. Hindi yan temporary uh, retreat o shelter, no? Eh pag nawawala ang kaligtasan, maaring ganyan ang pananaw mo, temporary retreat, ika nga, or temporary shelter. Pero tandaan mo, God is our eternal refuge. At alam mo kaibigan, binibigyan tayo ng hindi uh, pangkaraniwan. Eh, binibigyan tayo ng Diyos na is, ng espesyal na protection bilang kanyang mga pinili. Alam mo, uh, paano ba tayo tutugon sa ganitong katangian ng Diyos? Panghawakan natin ang pangako ng Diyos. Manatili tayong tapat sa ating Panginoong Diyos. Manalig tayo sa kanyang kapamaraanan. At dito muli, babasahin ko ang talata isa dito sa chapter forty-six ng Aklat ng Mga Awit, ang Diyos, ang ating kanlungan at kalakasan.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Pastor June Laksamana ng Jesus Loves You Christian Fellowship, Parañaque City. Tayo'y manalangin para sa mga F E B C partners and listeners. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa seventy-six years na paggamit nyo ng Far East Broadcasting Company Philippines sa pagpapalaganap na mabuting balita ni Kristo sa mga tao na nabago sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sa mga broadcasters na inukol ang kanilang buhay upang manatili matatag ang ministering ito. Dalangin namin na mas marami pang tao, marami pa ang maabot na mabuting balita ni Kristo sa pamagitan ng mga broadcast na ito. Mga kabataan, mga, mga youth na gagamitin nyo for the next generations. Lord, dalangin po namin na ang mga listeners nyo, Panginoon, ay magamit nyo upang manalangin at sumuporta sa ministry ito. Lord, buksan niyo po ang bawat puso upang magamit niyo sa pananalangin at pagkakaloob. Mas marami pa ang maabot, Panginoon, ng inyong salita. Salamat po, Panginoon, sa mga iglesia, mga pamilya na ginagamit niyo. Pagpalain niyo po sila. Manatili po silang matatag at faithful sa ministering ito. Lord, marami pong salamat sa inyo. Kami po ay umaasa na ang F E B C ay mananatili on air sa mga susunod pang dekada sa pagbabroadcast ng inyong salita. Ito po ang aming panalangin, may pasasalamat sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan mula sa isa sa napakaraming katangian ng Panginoong Diyos at uh, madalas ko rin pong binabanggit dito sa ating programa na ang karakter at ang ginagawa ng Diyos yaan ay synonymous. The character of God is uh, synonymous with what He will do for us. Kaya kinakailangan manalig tayo sa ating Panginoon. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa mga paalala. Naway pagkalooban mo kami ng karunungan upang ito pong natutuhan namin dito sa talatang ito, ito po ay aming maisapamuhay. Panghawakan namin, Panginoon Diyos, ang inyong mga pangako at nang sa ganun magkaroon kami ng katatagan sapagkat nananahan ka sa amin, Panginoon. At dito maraming maraming salamat sapagkat ang pangako mo ang aming pinanghahawakan. Sa pangako mo, mayroon kaming kapayapaan.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.